Hello mga guys! <laughs> Mga guys eh, no? Alam niyo, bukod sa mahilig ako sa basketball, mahilig din ako sa pabango. So, ito yung mga ginagamit kapag nag-show ako. Ito, mabango to. Ang pangalan niya ay Invictus. Invictus. Gawa to sa konting uh, dahon ng gumamela, langis ng fishball, yung pinagprituan ng tatlong araw, tsaka konting dahon ng orchids. So, mabango siya pag mga to mga mga pang party party. Pangalawa naman itong uh, Y Eau de Perfume. So ito, gawa to sa sandalwood, konting himulmul ng abaka at uh, isang kutsarang kandila na unscented. Bango siya. Meron din siyang isa, dalawang klase siya. Y din siya, pero ito dalawang question mark. So <laughs> meron siyang, ang ingredients nito ay tatlong pakpak ng kalapating puti, bigote ng pusa na itim, oti alcohol, tapos olive oil, at uh, buto ng okra, at <laughs> konting ugat ng rose na kulay puti. At ang paborito ko mula nung ako'y bata pa, Drakkar. Ito ay uh, ito ay dinikdik na kotse. Iba't ibang klaseng kotse. Drakkar. <laughs> Iba-ibang klaseng kotse to. Uh, Drakkar nga eh, di ba? Pero mga itim na kotse siya. Ferrari, Mercedes, Lamborghini, B M W. Tinikdik na kotse siya. Drakkar. At ito naman isa. Isa mga paborito ko ay ang ito, Versace Eros. So, ito ay ginagamit lang to pa mga party. So, hindi na ako nagpa-party. Hindi ko na siya ginagamit. Ginagamit ko siya pagka pinapabango ko yung uh, washroom. O, ang sangkap nito ay uh, hmm, peanut butter, konting salt, pepper, <laughs> soy sauce, and pinakurat. And a little, a little gumamela. At ang pinakapaborito ko ay syempre Blue Chanel, guys. Perfume din to. Oh, the perfume din. Matagal to sa balat. Ginagamit ko to pag nag-show ako. Hmm, ito yung pinakamalupit sa lahat. At ang tagal nito sa balat. Ito, tumatagal sa balat ko to. three months. Pag naligo ako, two. <laughs> So, ayan, pinakita ko lang sa inyo yung mga paborito nating pabango. Para pag bumili kayo ng ganitong mga pabango, alam nyo na kung ano yung mga sangkap niya. So, ingat kayo palagi. Pwedeng mali ako, pwedeng tama ako. <laughs> You're the best. God bless.